Hala ka guys, yung poste umiilaw-ilaw. Ayan o, kumikidlat-kidlat parang sasabog. Hala. Hala, sasabog na to ngayon. Hala. Hala. Hala, umiilaw na. Hala, patay. Sunog talaga yan. Paano yan? Oh my God. Hala. Hala, nasunog na. Hala ka, susunog talaga yan ngayon. Hala, yung mga motor na dumadaan, yung mga sasakyan, patay, masunog. Hala. Guys, nasunog guys. Oh my God, ang motor. Hala, yung mga sasakyan. Ayun na, may security na. Ay, kala ko po, mag ano, hindi pala. <laughs> Loko-loko to security na to. Hala, paano yan? Diyan siya, oh, nasunog, oh. Dilaab na, hala, yung sasakyan. Hala ka, bakit hindi tinatawag? Patay tayo dyan. Di yan mamamatay, gago. Ay, sorry. <laughs> Sunog guys, poste. Dito sa tapat ng orchard.
Sasabog yan ngayon. Pinuntahan na ng mga taga-munisipyo guys yung nasunog kagabi, yung sumabog na plangka ng kuryente. Ngayon pa lang nila aayusin.